Nagdiwang ang mga kangkong. Yuhu, yuhu, nasa Boxrex na. Yuhu, yuhu, nasa Boxrex na. Nasa Boxrex na. Kagaya nung Dubai, kagaya nung UK. Di ba nasa Boxrex din yon? Mas lamang pa nga yun kasi kampiyon pa siya, may belt. Eh yan, may belt ba? Wala. Sanction ba yan for rankings? Wala. Oh. May visa ba? Ito mga kaibigan. So ito po mga kaibigan, hindi ko na muna papangalanan. Nag-meet kami, of course, Sir Sean Gibbons, and yung kasama ko na under din ni Sir Sean, si Joseph Ramos, isang media partner, ano, at ilang membro ng Team Pacquiao. Ito mga kaibigan ha, ito po yung issue na talaga pong makakapagpaiyak sa inyong mga Kangkong Nation. Sapagkat, as per Boss Choi, yung isa po sa right hand ni Sir Manny, eh, walang problema yung kanilang mga Team Pacquiao na may mga hawak na US passports, yung iba US citizen, Sir Sean, Amerikano, wala silang kailangan na <coughs> visa for South Korea. But most of the members ng Team Pacquiao na wala pang South Korean visa na mga Pilipino ay nahihirapan pong kumuha ng South Korean visa. So what Sir Sean did was to ask me and blow by blow, I think that was Sunday, and then he asked me to process our supposedly dapat no, sana mahabol pa, Korean visa for the fight of Senator Manny Pacquiao versus DKU. So akin po, kay Joseph Ramos ng Business Mirror at kay Sir Wendell na yung official photographer ni Sir Manny. So what we did kahapon, si Mrs. ano, tinawagan niya na lahat ng accredited agency ng South Korea dito sa Pilipinas. Sa Cebu ba may tumawag ka? Tsaka sa ano? Sa Pangasinan? Alright. And then sabi nila, the earliest possible interview date will be January to February. Same thing sa sinasabi nila Boss Choi ng yung right hand ni Sir Manny na mahirap makakuha ng Korean visa. Nagkaroon daw po ng surge sa pag-apply ng Korean visa at mas humigpit yung kanilang pamantayan to approve Korean visa. <clears throat> The fact that Kangkong is actually not posting, knowing how show off they are, including, syempre, lalo na yung kanyang kapatid. Eh dapat kung meron yan, brinag na nila yan. Di ba? Ngayon, bakit nasa ibang bansa? So, most probably, nagka-problema din sila or no, di ba? Yun ay yung mga posibilidad. Kasi even the members of Team Pacquiao, most of them na walang hindi nakasama nung press conference ng Pacquiao versus you, eh hindi po makapag-apply ngayon ng South Korean visa dahil January to February pa po magiging available.
So, hopefully, meron pa po kaming mga kinakausap. Hopefully, makahabol para maka-attend tayo sa laban ni Senator Manny. But kung hindi naman, okay lang, walang problema. At yun ang talagang ano, kasi ang advice sa amin, if you're going to apply for South Korean visa, sana at least 3 months prior. So, ito sila, di ba? Na-confirm ang laban 1 month before the fight. Ang ensayo, 1 month lang. So, pati pagpaprocess, dun na lang. Within that month na lang na allowance sa kanila. Eh, di ba? Eh, yung siguro kalaban niya, knowing the Japanese fighters, napakadisiplinado niyan. Hindi lang sa ensayo, kundi sa pagkain, disiplinado yun sa katawan. Well, yun lang, ano, mga kaibigan. Kahit pa po anong ngaw-ngaw ninyo, nandito na, mga kaibigan, the fact that wala nang US visa to fight in the US, it's like, good as gone. Di ba, mga idol? He cannot match the purse that he is getting nung compared nung nasa US siya at dito siya sa Asia. May mga bansa pa rin na malaki magpapremyo. Japan, malaki magpapremyo yan. Outside of the US, UK, malaki din magpapremyo. Australia. But ayon sa aming, 'di ba, impormasyon dito sa Asia ay hindi ganon kalakihan. So, kahit, 'di ba, kahit lumaban ka pa ng 10 beses bago matapos ang taon, 30, 50 beses, sabi ni Sir Sean, eh hindi mo matatapatan yung purse na nakukuha mo nung nasa US ka pa. So, yun lamang, mga idol. Let this be a lesson sa ating mga up-and-coming fighters, no, not to take the path that they took, mga idol. So, yun lamang po, mga kaibigan, at ito, pagod kami, no? Si Sir Sean po, lumipad na ng General Santos City at may mga inaayos na upcoming announcement for Senator Manny. At abangan niyo po yan kasi malaking announcement po yan pagka magkasundo dun sa promoter na nag-offer. Yun lang po, mga kaibigan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Peace!